Hindi ghost project pero limitadong operasyon ng Super Health Center ang nadatnan ng mga opisyal ng Department of Health sa isang barangay sa Antipolo City ngayong Huwebes. Ayon sa D O H, twenty twenty-four patapos ang konstruksyon nito at napondohan na rin ang mga gamit sa pasilidad, pero binuksan lang umano ang health center nang malamang bibisita ang kalihim. Depensa naman ng Antipolo City L G U, kulang pa sila sa mga kagamitan at mga tauhan kaya naantala ang operasyon ng pasilidad. Nagpapatrol, Francis Orcio.
Yung itaas wala, yung ibaba.
Kasunod ng serye ng pag-iinspeksyon ng Department of Health sa two hundred ninety-seven Super Health Centers sa bansa na sinasabing kumpleto na pero hindi pa rin napakikinabangan, iba naman ang nadatnan ng mga opisyal ng kagawaran sa Barangay San Jose, Antipolo City ngayong Huwebes. Nagagamit na ang Tanza two Super Health Center dito. Pero napag-alaman ni na D O H Secretary Ted Herbosa na kabubukas lamang ng pasilidad sa araw mismo ng kanilang pagbisita, kahit natapos ang konstruksyon nito noon pang July twenty twenty-four.
Parang nalaman yata nilang bibisita ako kaya nagkada. So, uh, I don't know why hindi na-operate for one year. Yung maganda ko itanong kay City Health Officer.
Pinondohan ng eleven point four million pesos ang buong pasilidad. pitong milyong piso naman ang inilaan para sa medical equipment nito noong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Makalipas ang higit isang taon, partially operational o limitado pa lang ang ibinibigay na serbisyo nitong Tanza two Super Health Center. Sa katunayan, itong ikalawang palapag ng pasilidad, makikitang wala pang mga kagamitang pang-medikal, kaya hindi mo na ito mapakikinabangan ng mga pasyente. Ilang buwan lang din matapos ang konstruksyon ay inilipat na ng D O H sa pangangasiwa ng Antipolo City L G U ang Super Health Center.
The moment it turn over sa'yo, sana patakbuhin na. Di ba that's a year? That's a year. If you see thirty patients a day, eh ilan libong pasyente na sana nakita natin if it was operational.
Bagamat kinumpirma ng Antipolo City L G U na naantala ang operasyon ng Super Health Center, nilinaw nilang kulang pa ito sa mga gamit at tauhan. Inaayos pa rin umano ang licensing nito at ibang dokumento para sa kanilang operasyon.
To be, to be honest po, ay ito po ay ah, months na din naman po namin pag-trans, pang pinaplano yung pag-transfer. Inantay lang din po namin siyempre yung ating mga na-order po na mga gamit, then yung mga staff din po natin.
Itinanggi rin ng lokal na pamahalaan na itinaon nila ang pagbubukas ng health center nang malamang darating ang kalihim.
Klaruhin lang po natin na meron po tayo kasing katabi na barangay health stations na taon na po ang, na ito po yung pinapakinabangan ng ating mga kababayan.
Samantala, iginiit ni Herbosa na isasama pa rin niya sa ipapasang report sa Independent Commission for Infrastructure sa Biyernes ang natuklasan sa naturang health center. Kasama rito ang halos tatlong daan pang iniimbestigahan ng kagawaran matapos makatanggap ng ulat ng mga natapos ng proyekto pero hindi pa rin gumagana. Francis Orcio, A B S C B N News.
Halos banggain at tinapatan pa ng malakas na laser light ng mga barko ng China.